Isa, dalawa, tatlo! Gusto kong magtago! Kwento at animasyon ni Mylene P. Mendoza, Master Teacher one sa Paaralang Elementarya ng Buhay na Sapa. Maghanda-handa, tayo'y uuwi na. Bukas na muli, tayo magkikita. Ang masaya kong awit habang kumakandirit. Pagdating ng bahay ay nagmano ako kina tatay at nanay. O kay saya talaga na mahawakan ang kanilang kamay. Palukso-lukso pa akong pumasok sa aking silid. Nagpalit ako ng damit at inayos ang aking mga gamit. Malaki ang ngiti sa aking mukha. Ako talaga ay tuwang-tuwa. Lumabas ako ng silid at pumunta sa kusina. Masaya kong inihanda ang mga gamit sa pagkain. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong mga plato. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong mga baso. Hmm, parang may kulang pa, bulong ko sa sarili. Isa, dalawa, tatlo, tatlong mga tasa. Isa, dalawa, tatlo, tatlong silya. Handa na ang hapagkainan. Salamat anak, ang wika ni ina. Walang anuman po, ang sagot ko sa kanya. Inihain ni nanay ang mainit na kanin. Muli itong umalis upang pang-ulam ay kuhanin. Wow! Adobong sitaw! Ang aking sigaw! Niluto ni nanay ang paborito kong gulay na may sabaw. Maya-maya pa ay muli akong napawaw. Dala naman ni tatay ay tilapiyang inihaw. Agad ako ay naghugas ng aking mga kamay. Bumalik sa mesa, umupo katabi sina nanay at tatay. O anak, tayo muna magdasal. Tayo ay magpasalamat sa poong may kapal. Wika ni nanay kong mapagmahal.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlong subo ng sitaw. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong kurit sa tilapiyang inihaw. Tatay, nanay, salamat po sa mga pagkaing masarap na masustansya pa. Aking wika. Walang anuman anak, ang sagot nila. Matapos kumain, pinatas ko ang mga plato. Isa, dalawa, tatlo. Sunod naman ay mga baso. Isa, dalawa, tatlo. Dahan-dahan, kay nanay iniabot ko ang mga ito. Isa, dalawa, tatlo, tatlong mga plato. Isa, dalawa, tatlo, tatlong mga baso. Isa, dalawa, tatlo, tatlong tasa na lang ang natitira. Ang sunod ko namang aayusin ay ang tatlong silya. Walang ano-ano ay biglang nagpatak. Ang isa sa mga tasa aking nabasag. Ako ay nagulat. Nanlaki ang mga mata. Dilat na dilat. Isa, dalawa, hala, lagot na. Isang tasa ay basag na talaga. Ako ay natakot. Kay lakas ng kaba. Ayan na si nanay. Papalapit na sa akin. Takot kong bulong sa tabi ng dingding. Isa, dalawa, tatlo. Hakbang naman ni tatay ang narinig ko. Isa, dalawa, tatlo. Gusto kong magtago. Isa, dalawa, tatlo. Sila ay papalapit ng papalapit. Isa, dalawa, tatlo. Sa takot ako ay nanginginig. Isa, dalawa, tatlo. Sina tatay at nanay nasa harap ko na. Ako ay napaiyak kay lakas talaga. Tatay, nanay, patawad po, hindi ko sinasadya. Malungkot kong wika. Ngumiti sila. Hindi sila nagalit. Sa halip ay niyakap nila ako ng mahigpit. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!